Karon kay wala pa man tay kaon sa gawas mo nang diri sa tamangaon sa sulod. Ako na pud mong pakiton og mga ideal na mga sudan kay para na kay mahuna-hunaan. Kung gakrib ka ani ah, malas jud nimo kay makaluto jud kag pansit kanton. Niwang ra ning lambaya pero kabalo jud ko na lami gihapon kaayo ni. Unya dapat joy boneless bangos na makaon pati utok. Lantawin ra gud ninyo na oh. Sas, nag-aso-aso. Perti ka memems. Ay. Mao nang sa mga wala pa na nihapon dira, abay panihapon na mo in taon mo kay gutom na. Tripping sa turo mga kajam mo ba ni napugko ani nga tong trip kay sure ball na pug ko na food trip na pod ni. Karon mo biyahe na punta sa the Queen City of the South. Perting lapara nas Washington oh, wala ra damha. Pag-abot na mo sa balay nila Tito, mati kanina po dayoy gibungad kay nagbiyahe pa mi, nagpaluto na siya daan. Ana siya mukaon tarog lami ka ng mga pagkaon ba nagikan jud sa Bantayan kay kinapoy ba yan natong biyahe nato. Kay kani man gud na time gikan mi shooting ani. Og sa dihang nada sila in order na sanda makmak dira na lambay gikan pa jud Bantayan. Sayang lang jud mga kajamba kay wala jud ko naka-video sa kong kaugalingon kay perti na jud akong kaon dira ah. Wala na ko nakahuna-huna sa vlog ba kay na perti na akong kumitkitay. Pero ang atong mga kauban dira ah, ha, dili jud kay ikyas, makita jud mga hinungitan na to dira ah. Lantawa ra gud ninyo Ate Ira oh, pastilan basta usa pang lambay na ganina, bahala na jud na guys. Walay pansinay basta mga alamasag og lambay. Unya nagtry pod og abri si Ate Ira ninyo kay gusto lagi kuno niya kana bagong pareho sa aligi sa alimango na kanang manggahi. Kaso lamang kay lambay man gud ni. Mao ingani na jud ang unod ani. Tignos kayo ning unod pero murag panagsara ka makakita ka ng aligi bagod na magahi jud kanang dagko kayo. Murag kasagaran po jud lambay ingani jud ang imong makita. Ambot lamang sa inyo ha, pero para sa ako ang experience ingani jud akong makitaan kasagaran basta lambay. Maliban na lamang jud sa mga alimango. Pero dili ka mabalaka dira kay tignos kayo nag-unod. Lantawa ra gud nag-unsa na kadako oh. Makita man sa kamot ni Ate Ira ninyo. Pero ang unod ana grabe jud na kasulit og quality. Lami kayo na isawsaw sa Cajun sauce. Lantawa pod si Tito oh. Nagflex pod sa iyang alimasag. Lambay. Kung nga tuwa diri sa Surigao, hiniktan jud og kana ang bugkot. Andira pod sa ilaha, hiniktag lastiko. Para kuno ini kahuman ninyo og kaon og lambay dira ah, pwede mo magdulag dampa. Unya ang ila pong bangos dira oh, sos Ginoo ta kani boneless. Mao pod ni ang isa sa mga business nila titog tita dira ah, ang boneless bangos. Katong kung nakalantaw mo atong among previous vlog katong ning adto mi sa Carcar City, mao ni ang isa sa gina-deliver namo. Katong ning uban mi pag-deliver nila, katong nagkaon tabag lami kayo na lechon ba. Kani kung mukursunada jud kag kaon sa ikog ani, wala joy mabilin, walay tapon kay boneless pa jud na oh. Unya pwede pa jud nimo gamiton ang puel joke. Kung in case magsugba ka otro ba, basta kay grabe lagi kaninamnam lagi. Ay kanang bisan bago wala butangig Magic Sarap pero ang lamas, bombay, kamatis, unya nay paminta, asin parat-parat gamay na pertinda bisa.
Mao na nga atong mga kauban dira, grabe ka sweet, sana all. Basta kay diri lagi sa Pasil, Cebu, sa balay nila titog tita, murag wala jud mi naka-experience ba. Wala ko nakahinumdom na naka-experience mig dili lami ang sudan. Kada kaon jud na, puro jud na mga sulit na mga pagkaon. Dili lamang ko maka-video inig digamo sa ilang mandigamohay kay manglakaw man gud mi. Unya inig uli na napoy nakabutang sa lamisa daan. Gana ta na to ba kung katong samtang gadigamo pa bagud no kanang sa ilang mga tirada ba kay para na po tay idea para ato po nang lutuon pag makaulit ta sa tua. Mao nang si Ate Era ninyo dira oh, pastilan, grabe kalami siyang kaon. Grabe kasulit. Kaning bangos na gisugba sa amo ang plano jud ani himuog sumsuman. Kaso lamang kay wala naman mi nakainom pagdayon kay wala na may <laughs> sumsuman kay gikaon naman gilanlan. Bisan gani ang ate ni James dira oh, pertin dabisa pod siyang kaon. Unya diri pod na part ning kaon na pod tuod si tita. Unya nahuman na pod ang ate ni James dira kaon. Pero ang pinakasulit jud dira <laughs> si Ate Era ninyo. <laughs> Wala pagyapon na human og kaon. <laughs> Nahuman na lamang ang tanan ng tawaw. <laughs> Uy, sakto na na ba? <laughs> Anak ko siya ba na? Untangin na yung taon na ka. <laughs> Maluoy pa din taon ka sa lambay. Mao na si tita dira ning katawa ana siya nasagdira good kay panagsara pod ba yan ni nga ni kadaghag lambay uy. Onya pagkagabi nag-ilis na pod mi kay manlakaw na pod ta perting lagan na. Pero the best kay natong lagan, guys. Unta na inyo paning atangan og inyong lantawon. So bye-bye yon kay grabe ni na mga vlog na to diri ah. Mao ra to, bye bye, I love you mua mua.